Magsimula tayo sa ating kwento kung saan masaya si Lin Chenzo at Ming Tian at ang ibang mga disciples ng Qin Sect habang kanilang pinapanood ang ating bida. Sabi pa ni Ming Tian sa kanila na ito daw ay isang tanda na mag-breakthrough na ang kanyang kamahalan, at nagsaad naman si Lin Chenzo na maaari daw pa pala na ang kanyang senior Yingzing ay mag-breakthrough sa ganitong paraan, at makikita na nga na nagtitipon ang limang kulay na elemento papunta sa core ng ating bida, at ito ay biglang sumabog sa buong isla ng Grassland Realm. Napasigaw na lang ang mga disciples dahil sobrang lakas daw ang enerhiya ang dumadaloy sa buong lugar. Ang mga enerhiya daw na ito ay bumubuo ng gininto ang core sa kanilang kamahalan, at sa ilang sandali namulat na ang mga mata ng ating bida, at nasabi niya sa kanyang sarili na kahit na ang aura ay hindi sapat na matatag, ang kanya pa rin daw cultivation ay tumuntong pa rin sa threshold ng Golden Core, at nagsalita ang ating bida sa lahat ng mga disciples ng Qin Sect na sa pamamagitan daw ng pagbuo ng kanyang gininto ang core, ito daw ay talagang isang mapalad na tanda, ibababa daw niya ang banal na ulan at ibabahagi ito sa kanilang lahat. Nagpapasalamat naman ang mga disciples sa ating bida, saad pa nila na sana daw tataas pa ang kanyang buhay sa hinaharap, at dako naman tayo sa gitna ng karagatan, makikita ang lima na malalaking mga barko na papunta sa Grassland Realm. Ito pala ay ang kaalyansa na bansa ng Ying Island, ito ay ang barko ng limang nasyon. Pumunta sila sa Grassland Realm upang kanilang tulungan ang taga-Ying Island upang talunin ang hukbo ng ating bida. Habang nakatingin ang isang general sa karagatan, masyado siyang nadismaya sa kanyang sarili dahil kahit na masyadong mabilis ang kanilang paglalayag papunta sa Ying Island sa bandang huli nabigo pa rin silang tulungan ang mga martial artist nga nanggaling sa Ying Island. Sabi pa niya sa kanyang mga nasasakupan sa barko na oras na daw para kanyang ipatupad ang hustisya at ipakita sa mga tao ng Qin Sect kung sino ang in charge sa ganitong usapin. Ang tao pala na ito ay ang Commander of the Joint Fleet, siya ay si Arthur Okamoto, at nakarating na nga ang mga barko sa pangpang ng Celestial Grassland Realm at sigaw pa ng mga tao sa loob ng mga barko na maghanda daw silang lahat sa kanilang paglapag sa pangpang, at agad na nga tumalon sa pangpang si General Okamoto, at ito ay nagpapalabas ng kanyang kapangyarihan na Flame Aura. Manghang-mangha naman ang mga tauhan na mga marine ni General Okamoto dahil unang beses pa daw nilang nasilayan na ginamit ng kanilang general ang kanyang Flame Aura. Ito daw ay mayroong napakalakas na pressure. Si General Okamoto daw ay isang formidable, talaga daw pala na isa siyang tanyag na navy, sigaw pa ni General Okamoto sa kanyang mga tauhan habang papasugod na, na umatake na daw sila ngayon din, wala daw silang sasayangin na oras sa pagkakataon na ito, saad pa ng dalawa habang nakatingin kay General Okamoto na papasugod na sa isla, na si General Okamoto daw ay isang hybrid nga nagmula sa Ying Island, at nanggaling pa daw ito sa Western Nations. Sa tingin daw nila na malaking bagay itong tao na ito sa kanilang tagumpay sa digmaan. Ang dalawang lalaki pala na ito ay sila Bob at si Pat. Si Bob ay mayroong flexibility ability, habang si Pat naman ay mayroong ability na gravity, at mayroon naman naglakad sa likod ng dalawa.
Sabi pa nito sa dalawa na pumunta na daw sila sa isla ng magkasamang tatlo, at dagdag pa nito na kung tutuusin daw ang joint fleet ay magkaalyansa sa anim na mga nasyon, kung kaya pupunta na sila doon upang makipaglaban sa mga kalaban. Ang tao pala na ito ay si Cruz na gumagamit ng tentacle ability, at lumipad na nga ang tatlo papunta sa isla. Sigaw pa nila na hindi daw nila papayagan na si General Okamoto lang ang hahakot sa lahat ng mga parangal sa digmaan na ito. Biglang-bigla naman si Lin Chenzo, dahil ano daw ba itong ingay na kanilang naririnig ngayon sa pangpang, habang si Meng Tian naman ay kampante lang sa mga kaganapan. Nagsalita naman ang mga disciples, sabi pa nila na mag-ingat daw ang lahat dahil ang hukbo daw ng mga kalaban ay nandito na sa isla, at makikita na nga na papasugod na ang mga Navy. Sigaw pa nila habang papasugod na. Sa ngayon daw ang mga Navy ang mananaig sa digmaan, kanila daw babawiin ang Celestial Grassland Realm sa kamay ng mga mananakop, habang si Lin Chenzo naman ay naghahanda na upang makipaglaban, at nasabi niya sa kanyang sarili na hindi daw niya inaasahan nga nandito na ang mga joint fleet ng Ying Island kasama ang mga limang nasyon sa ganito lang kabilis. Si Jiu Ying naman na nanonood sa mga Navy na papasugod na sa kanila ay kampante lang, saad pa niya na ano daw ba ang meron dito, mukhang mayroon daw kasiyahan ang magaganap ngayon, dahil marami daw mga tao ang pumunta sa lugar na ito, pero di bali na lang daw iyon, dahil sa ngayon daw ay pagkakataon na niya ito upang kanyang tikman ang flavor ng mga mandirigma sa Ying Island, at sumugod na nga si Jiu Ying sa mga Navy na may halong pagkagutom sa pakikipaglaban. Nagsalita naman si Meng Tian sa ating bida, sabi pa niya sa kanyang kamahalan na hindi na daw kailangan makisali ang kamahalan sa labanan, siya na lang daw ang mamumuno sa mga disciples upang kanilang poksain ang mga daga na nanggugulo dito sa isla. Sumagot naman ang ating bida sa mga mungkahi sa kanya ni Meng Tian nga napakahusay daw iyon dahil pagkakataon na daw niya ito upang siya ay maging pamilyar ang kanyang pamumuno sa kanilang mga mandirigma, at makikita na nga na nakikipaglaban na ang mga disciples ng Qin Sect sa mga Joint Fleet Navy. Saad pa nila na ibubuwis daw nila ang kanilang buhay maprotektahan lang ang kanilang lupain, at inatake na nga ni Lin Chenzo ang mga Navy ng kanyang ice magic. Ang mga Navy naman nga tinamaan ng atake ni Lin Chenzo ay napasigaw na lang dahil sila daw ay natrap sa yelo. Dali-dali naman nagcast ng spell si General Okamoto upang kanyang palayain ang kanyang mga tauhan nga natrap sa yelo ni Lin Chenzo. Tuwang-tuwa naman ang mga tauhan ni General Okamoto dahil binigyan daw sila ng mahabang buhay ng kanilang general, at makikita naman si Lin Chenzo nga tumilapon sa ginawang atake ni General Okamoto at napasabi na lang si Lin Chenzo na hindi niya inaasahan na gumagamit pala ang tao na iyon ng fire ability. Ang apoy daw ng tao na ito ay matagumpay nga na counter ang kanyang ice magic, at bigla naman sumulpot si Jiu Ying sa likod ni Lin Chenzo upang kanyang tulungan si Lin Chenzo na hindi tumilapon sa malayo. Sabi pa ni Jiu Ying kay Lin Chenzo na mayroong halong pag-alala, na kung ayos lang daw ba ang kanyang munting snow. Nagalit naman si Lin Chenzo sa mga pinagsasabi sa kanya ni Jiu Ying dahil hindi daw ito ang oras upang magbiro, at sumugod na nga si Jiu Ying kay General Okamoto. Saad pa niya na pumunta daw siya dito upang makipaglaro sa kanya, dahil siya daw ay isang expert kung kaya manood daw ito sa kanyang gagawin at matuto. Takang-taka naman si General Okamoto sa mga pinagsasabi sa kanya ni Jiu Ying, dahil isa na naman daw babae ang nasa kanyang harapan ngayon, at nagpalabas na nga ng bilog na kulay lila na apoy sa kanyang kamay si Jiu Ying upang kanyang ipang-atake sa kanya kay General Okamoto. Sabi pa niya kay General Okamoto na ito daw na bagay sa kanyang kamay ngayon ay isa din sa mga apoy, at hindi naman nagpatinag si General Okamoto sa mga sinabi sa kanya ni Jiu Ying at makikita ang kanyang apoy nga naghugis malaking ahas at akma ng lamunin si Jiu Ying. Sigaw pa ni General Okamoto kay Jiu Ying na siya daw ang tunay na Flame King. Natawa naman si Jiu Ying sa mga pinakita sa kanya ni General Okamoto. Saad pa niya kay General Okamoto nga naglalaro lang daw ito ng ahas, at pinakita na nga ni Jiu Ying ang kanyang apoy nga naghugis dragon sa kanyang likod. Si General Okamoto naman nga nakakita sa naghugis malaking dragon na apoy ni Jiu Ying ay hindi makapaniwala at halos lumuwa na ang kanyang dalawang mata, habang kanyang tinitingnan ang apoy na dragon ni Jiu Ying, at makikita ang malaking ahas kanina na apoy ni General Okamoto ay para lang langgam dahil nanliliit ito ng tinapat sa apoy na dragon ni Jiu Ying, at ito ay kinain lang ng wala man lang kahirap-hirap. Masyado naman nadismaya si Jiu Ying habang kanyang kinakain ang hugis ahas na apoy ni General Okamoto dahil isa lang daw pala itong ordinaryong apoy. Nasabi na lang ni General Okamoto habang kanyang iniinda ang kanyang pinsala sa apoy na dragon ni Jiu Ying, na sa loob daw ng nasusunog na enerhiya ay mayroon ding misteryosong madilim na aura ang bumabalot sa apoy ng babae na ito. Sa kabilang banda naman, inutusan ni Meng Tian ang mga mandirigmang disciples ng Qin Sect. Saad pa niya sa lahat na mag-form daw sila ng snake formation at kanila daw palibutan ang mga puwersa ng kalaban. Sumang-ayon naman ang mga disciples sa mga utos ni Meng Tian. Sabi pa ng mga disciples ng Qin Sect, habang kanila nang na-corner si Bob at si Pat, na sila daw na mga disciples ng Qin Sect ang inatasan ng kanilang leader upang poksain ang leader ng mga kalaban. Naiinis naman sila Bob at si Pat habang sila ay pinapalibutan na ng mga disciples ng Qin Sect. Sabi pa ni Pat na itong maliliit daw na daga na ito ay may lakas na loob na harangan silang tatlo na mga general ng Joint Fleet. Saad pa ni Bob na masyado daw na in-underestimate ang kani-kanilang kakayahan ng mga daga na ito, at hinanda na nga ni Bob ang kanyang kamay upang e-cast ang kanyang Gumogumanomi. Sigaw pa niya habang kampante sa kanyang sarili habang papasugod kay Meng Tian, na ang kailangan lang daw niya gawin sa ganitong sitwasyon ay unahin ang leader ng grupo na ito. Agad naman inangat ni Meng Tian ang kanyang isang kamay upang kanya din atakehin si Bob. Sabi pa niya kay Bob habang nagpapalabas ng napakapanindig balahibo na aura, na manatili lang daw itong mahinahon sa lupa at maging sparring partner na lang ng kanilang kabataan sa Qin Sect. Nagalit naman si Bob sa mga pinagsasabi sa kanya ni Meng Tian, ito daw ay masyadong mayabang.
Ang kanya daw bang pinagyayabang ngayon ay dahil nakasuot siya ng makalumang kasuotan, sa tingin daw ba niya sa kanyang sarili na siya ay isang tanyag na general, at hindi na nga nakapigil si Bob sa kanyang sarili at siya ay umatake kay Ming Tian gamit ang kanyang Rocket Fist Gatling Gun, at kanyang pinaulanan ng suntok si Ming Tian, na halos hindi na makita ang imahe ni Ming Tian dahil halos ang Gatling Gun na lang ni Bob ang makikita sa kinatatayuan ni Ming Tian, at matapos bugbugin ni Bob si Ming Tian gamit ang kanyang atake na Rocket Fist Gatling Gun, makikita ito na halos may yak-iyak, dulot ng pagkabukol-bukol ng kanyang dalawang kamao sa sarili lang niya na atake. Kampante naman nga nakatayo si Ming Tian at kanyang inangat ang kanyang isang kamay at kanyang inatake si Bob gamit ang kanyang Seal of the Law Descend, at makikita si Bob na bumagsak sa lupa. Nanlaki naman ang mga mata ni Pat habang kanyang pinapanood si Bob na parang niyog nga nahulog galing sa itaas. Nasabi na lang niya na si General Bob daw ay natalo sa isang round, at ang pinakamalupit, natalo siya sa isang atake lang. Si Ming Tian naman ay agad nga nagbigay ng utos sa mga disciples. Saad pa niya sa lahat na ang kanila daw snake formation ay natapos na, kung kaya sila na daw bahala upang patayin itong mga generals sa kanilang harapan. Agad naman sumang-ayon ang mga disciples sa mga utos sa kanila ni Ming Tian, at makikita na nga na pinagtulungan ng mga disciples ng Qin Sect sila Bob at si Pat. May yak-iyak naman si Pat habang nagmamakaawa sa mga disciples ng Qin Sect. Sabi pa niya na itigil na daw nila ang kanilang ginagawa dahil isa pa rin daw siyang general sa Joint Fleet kung kaya dapat magbigay daw sila ng respeto sa kanila.